Good morning po mga kasimpleng buhay at kamusta po kayong lahat? Uh, kakauwi ko lang po galing sa duty. At habang nagkakape po kanina ay nagpakain na rin po ako ng manok at nag-apply na rin po ako ng uh, triple fourteen doon sa tanim kong uh, kalabasa. Ah, bali sa video na ito ay ayan nga pala ay bumili nga pala ako ng triple fourteen at meron ditong uh, pasunod na insecticide. Yan, yung lanit pangpalay. Uh, sabi ng technician doon ay mainam din daw pala sa ano yan, sa talong. No, yung isang ganito po, isang pack ay sixteen liters sa isang sprayer. Yan, bali mamayang hapon ako mag-i-spray. Ah, bali sa video po na ito mga kasimpleng buhay ay magdidilig na po ako ng triple fourteen pati ng uh, calcium nitrate. Ah, bali ganun pa rin po yung ratio. sixteen liters po na tubig. Ayan. Isang timba. Bali yung hatiin ko lang po yung triple fourteen, kalahating lata. Ayan. Tapos kalahating calcium nitrate. Ayan, para hindi, hindi masyadong matapang sa uh, puno ng talong, para hindi po masunog. Ayan po mga kasimpleng buhay, uh, shout out nga pala ulit sa mga uh, subscribers at sa mga viewers ko dyan. At sana ay suportahan nyo pa yung aking YouTube channel. Ayan, at uh, road to one K na po yung aking uh, subscribers. At awa ng Diyos ay sana ay maabot ko na yung requirements. Ayan po mga, kasim-, mga kasimpleng buhay, bali kung makikita nyo po meron na pong laman yung isang lata, uh, kalahating triple fourteen. Ayan. Lalagay ko na po sa tubig. Ayan. Tapos kalahati ding calcium nitrate. Ayan. At ganoon din po dun sa kabila. At kalahating triple fourteen. Ayan. Ayan. Ayan pala mga kasimpleng buhay, bali papaliwanag ko rin sa inyo kung ano yung purpose nito ng uh, calcium nitrate. Uh, bali yung sa calcium po ay uh, sa kaalaman ko lang, ay ito po ay nakakatulong din po ito sa pagganda uh, ng ugat, uh, bilang pagkain ng tanim nating gulay. Uh, isa rin po ito na nakakatulong sa pamumulaklak at sa matibay na dahon at sa magandang pagtubo. At ito naman yung triple ay yung Ganoon din po, uh, pangpatibay po ng kanyang ugat at uh, magandang abuno po ito yung triple fourteen dahil ito po yung ginagamit sa ano ng palay. Ayan po mga kasimpleng buhay, at uh, bali tutunawin ko lang po. Ah, bali mamaya haluin ko lang para mabilis madurog. Ayan po mga kasimpleng buhay, bali lulusawin ko lang po yung pataba. Ito na po mga kasimpleng buhay, bali lusaw na po yung kanyang uh, pataba. Ayan, mabilis lang din pong lusawin dahil uh, dinudurog ko po ito ng lata. Ayan. Yan po yung kailangan na kulay niya. Kailangan lusaw na lusaw. Ayan. Para walang naiiwang abuno na buo-buo. Ito ko maglaro ko, maraming laruan doon ah. Ayan mga kasimpleng buhay, bali sisimula na po ako magdilig. Ayan. Uh, ilalagay ko ito doon sa monopod dahil wala akong photographer. Ayan.
A few moments later.
Ayun po mga kasimpleng buhay, bali tapos na po ako magdilig ng fertilizer. Ayan po ang pinaghalong calcium nitrate at uh, triple fourteen. Uh, bali pangatlong apply ko na po ito. Ayan, at sana ay tuloy-tuloy na ang kanilang paglaki. Ayan, uh, bali ang variety po nito ay Calixto F one. Ayan, uh, bali first time ko rin na makapagtanim nito. Sana ay maging successful. At ayan mga kasimpleng buhay, uh, malaking tulong din po uh, bilang pagkain ng ating mga tanim na gulay. Uh, yung fertilizer. Ayan. Uh, bali ito ay twenty-four days na po. Kung napanood nyo po yung upload ko kahapon, yung update ko sa mga talong. Ayan. Ito ay pang twenty-four days. Ayan. At ganyan na po sila kalalaki. Pati po yung kamatis na yun ay diniligan ko na rin po.
Ayan, kung napapansin niyo, kung nakikita niyo po ay napakaganda ng kanyang mga dahon. Ayan. Uh, bali mamaya mag-i-spray ako ng AgroWheel at ang insecticide, yung binili kong uh, yung free na Latin. Ayan, mainam din daw po yun sa uh, white fly ng talong. Ayan po, kung nakikita niyo maraming puti-puti. Pero uh, hindi pa naman po gano'ng karami. Uh, maaagapan pa ito mamaya. Uh, sa hapon po ako mag-i-spray dahil uh, yan po ay nag-iipon-ipon sila. Yan, para hindi po mangulot yung kanyang dahon at maagapan kaagad. Ayan. Uh, bali yung patula, ay yung upo ay nadiligan ko na rin ng yan, pinag uh, ng triple fourteen. Yung kanina po pala kasabay ng uh, kalabasa. Uh, yung kalabasa ay twenty-three days na rin po yun. Pati yung upo. Uh, dapat yun ay twenty-one days lang uh, makapag-apply na, pero okay lang po yan, walang problema. Uh, maganda naman po ang kanyang tubo. At ayan mga kasimpleng boy, uh, ayan po, at bali hanggang dito na lang po yung aking video mga kasimpleng boy. At maraming salamat nga pala ulit. At uh, shout out nga pala sa mga subscribers, sa mga viewers, sa mga sumusuporta dyan. Ayan, uh, at sana ay nag-enjoy kayo sa video na ito. At uh, pagpasensyahan nyo na po kung uh, hindi ko na hindi ko na papakita yung katawan ko, mukha ko sa pagbibideo dahil wala pa po akong microphone. Dahil ang cellphone mahina po yung kanyang sound. Maganda po kasi mag front cam pag mayroong microphone para malayo sa mukha, hindi yung tutok na tutok. Ayan mga kasimpleng buhay, at bali uh, hanggang dito na lang po, at bali update ko na lang po kayo sa sunod na video sa pag-i-spray ko ng uh, AgroWheel at ng insecticide. Pati lahat na po yan, talbusan, dahil nakapag-harvest na po kami. Ay pero ito po yung kabila, uh, sa next harvest na po yan, hindi kasi napitasan yan eh. Pati ito sa kabila. Ayan, at uh, ingat po kayo palagi at uh, God bless po sa inyo lahat.